Ipon ng two months. Tignan natin kung magkano. Oh, ipon ng two months yan.
Ay, magkami bente.
Oh.
Maraya.
Ipon ng two months. Bibilangin ni Bunso ngayon. Sige. Ang two months. Yan o. Two months. Magkano kung susumahin ang two months? Isang daan, isang araw. Pero nilalagyan ko yan, ano, nilalagyan ko ng tawag doon, nilalagyan ko ng every day. Mahigit pa sa ano, mahigit pa sa isang daan. Update ko kayo mamaya mga bossing yan, nagbibilang na si Bunso. Oh. Update ko kayo mamaya para sa total ng ipon ng two months.